Nakikiramay ang buong Wanted sa Radyo, no, kasama na si Senator Tulfo.
Salamat.
Maaari niyo bang ikwento sa amin sinong kasama ng tatay niyo doon sa lugar na sinasaka niya?
Kami, sa amin po sila nakatira. Pero may bahay po sila. Po.
Doon sa bahay na yon, sino kasama ng tatay mo?
Sila po mag-asawa.
Nasaan ang nanay ninyo ngayon?
Doon po sa ano, sa kapatid ko.
Ano ang ginagawa ng tatay mo nung araw na nabaril siya?
Inaya siya eh. Galing siya sa bukid.
Mm.
Dumaan siya doon sa nagiinuman. Pero walang issue doon sa kanila. Yung ano kasi, yung, yung lalaki nag-aya, inuman.
Sino itong nag-aya sa kanya?
Si Lito po.
Baluyot Puso.
Saan siya dinala para mag-inuman?
Doon po sa bahay nila.
Sa bahay nila mismo.
Sa bahay ni Lito.
Opo, opo.
Okay.
Tapos sinaksak daw niya yung yun, nalito na yun dito.
Opo.
Ah, so may saksakan na
Opo.
Opo.
nangyari at ang pinagbibintangan na sumaksak ay yung
Yung tatay ko po.
Ang tatay.
tatay mo.
Opo.
Sino ang nakakita nito? Sino pa ang ibang kasama sa kainuman?
Sila-sila po kasi yung asawa din po nagsabi eh.
Asawa ni?
Nilito po.
So ang nasa inuman si Lito, tatay nyo at ang asawa.
Opo. Tapos yung asawa niya, opo. Opo.
Okay, tapos,
Meron pa po iba eh. Hindi namin na ano yung...
so ibig sabihin, maraming nakasaksi sa pangyayari.
Opo, opo, marami po.
Opo.
Wala lang po nagsasalita. Gawa ng natatakot sila kasi pulis daw ang nakabaril sa tatay namin at saka yung tatay namin patay.
Dahil dun sa saksakan, may tumawag ng pulis.
Opo, yung asawa ng nasaksak.
Opo, yung ano po, yung Karing.
Nung dumating doon yung mga pulis, ayun na. Yun na yung nabaril na ang tatay nyo.
Opo, nabalitaan namin yun.
Opo, doon na.
Nabalitaan na ninyo.
Opo.
Yun bang nasaksak ay nabuhay? O
Opo, buhay po, ma'am. Pagkailang araw nga po, nagduduyan na siya eh. Pumunta kasi kami sa kanila.
okay. Ngayon, ano ang gusto ninyong malaman?
Doon po ma'am sa ano, yung, yung tama kasi niya, sabi ng pulis sa akin, yung
Pag
Mm.
nag-responde, dalawa lang daw ang tama ng tatay ko.
Mm-mm. Mm-hmm.
Ng bala dito, tsaka the police lang daw, ta, tsaka dito.
Mm-mm. Mm.
Tapos nung punta namin sa ospital, kasi sabi niya buhay pa daw nung dinala.
Mm-mm. Mm-mm.
Patay na eh. Tapos ang tama niya dito, apat.
Police Corporal Gerald Bere, magandang hapon po sa inyo, sir. Ano ba ang uh, lumabas po sa investigasyon ninyo tungkol sa pagkamatay nitong si Eddie Marino?
Ah, pagdating po ng mga res- responding police officer po, ma'am, nakita po nila yung si Sir A D Marino na umatake po sa mga bystander doon sa ibang mga residente.
Mm-hmm.
Kaya po, pag-approach po ng mga responding officer, una po yung verbal warning.
May dala po bang weapon?
May dala po, ma'am, yung weapon si Sir A D Marino, yung itak po. Binigyan po ng verbal warning si Sir A D na kung pwede, yung itak na hawak-hawak na yung ginagamit niya pag wasi-wasiwas sa mga residente doon, kung pwede itapon.
Mm-mm. Tao?
Layo pa sa kanya.
Mm-mm.
Nang tatlong beses po, sinabihan na kung pwede itapon o ipalayo yung itak na hawak-hawak niya.
Okay. Binaba ba niya ang itak?
Hindi po, ma'am. Hindi po niya, hindi po niya binaba yung itak. Hinabol po yung, po, yung mga responding officer po, ma'am, na corner doon sa bahay.
Ang ibig mong sabihin, Si Eddie Marino pa ang humabol sa mga pulis?
Yes po, ma'am. Meron po yung nakakatestigos ng mga civilian dun po, ma'am.
So kung ganon, paano at sino ang nakabaril?
Pakabaril po sa kanya ni P S G Garcia, yung sinasabi ni Ma'am Jan Annabel na dalawa lang kasi hindi na, na sabi ni Sir Garcia or ni P S G Garcia nga tatlo yung tama kasi yung unang putok, wala lang, wala lang kay Sir Eddie. Patuloy pa siyang ina-approach ni, ni Sir Eddie si yung P S G Garcia.
Ang tanong ko, nagkaroon ba ng ah, warning shot na hindi nakadirekta doon sa nagraran amok?
Bawal na po, ma'am, yung warning shot.
Meron ba tayong mga witness para makapagpatunay tungkol sa sinasabi ng mga rumisponde? Okay.
Yes po, ma'am. Meron pong dalawang witness dun sa area. Mga puro po babae, ma'am.
Di ba ang protocol, barilin mo para hindi makatakbo? So sa paa. Bakit sa tagiliran at saka sa shoulder?
Yung may banda po sa may shoulder, tapos yung may sa lower abdomen.
So ilan ilan lahat ang tama ni Eddie?
Kasi po sa na-recover, tatlo po yung bala na na-recover. Tapos yung nirecall yung pagputok ni Sir ni P S G Garcia, tatlo daw yung kanyang binitawan na putok kay Sir Eddie.
Tama ba yung pagbaril nila sa tatay ko?
Kasi ang sinasabi nila, tatlo lang ang tama, pero bakit apat po ang tama ng tatay ko?
Apat po.
Tama ba? Lumabas na ba, Corporal Gerald Berry, yung autopsy? So ilan talaga ang tama?
Ah, tatlo po yan, ma'am. Pero sa kay meron man yung exit point po ng bala.
Oo.
Kaya anim, anim po na butas yun. Base po sa statement ni yung nagbaril na pulis, yung kanyang pag-unang pagputok po, yung sinasabi niya na hindi niya natamaan, pero yung pointer niya dito lang sa, sa may shoulder na hindi natinag si Sir Eddie na patuloy pa rin silang hinabol.
Okay, understood. Oo.
So pinatama, so pinatamaan ulit siya sa, sa may baba, hindi man vital pero sa tagiliran din, hindi pa rin natinag si Sir Eddie. Kaya umabot sa tatlo yung pagputok.
Okay.
Muntika na ngang ma, sa statement ng mga witness na dun sa civilian na natamaan na talaga yung kamay ni Sir Garcia kung titingnan sa view, sa, sa back view ni Sir Garcia.
Captain Renante Dagasdas, maayong hapon. Nasaan po yung nakabaril?
Actually, ma'am, pag ganitong mga insidente, yung kuan natin, ma'am, restricted custody natin yung kuan natin personnel.
Oo. Okay.
Tapos, yung armas natin, kinukuha natin yung armas niya, ma'am.
Okay.
Subject for paraffin test.
Yes.
Nandun na sa SOCO yan, ma'am.
Oo.
The same time, ma'am, pag mga ganun insidente, may pag operation na may putukan, magkakandak kaagad yung internal affairs namin ng motu proprio investigation.
Mm-mm. Yes, tama. Ongoing pa po ba ito?
Ongoing pa, ma'am. Actually, ngayon, ongoing pa.
Okay. Ako hanggang ngayon, palaisipan ko pa, bakit nagkasaksakan?
Bago yan nangyari, ma'am, nagiinuman na yung sinaksak niya at saka may hiniwa-hiwa pa siya na isa doon, ma'am.
<laughs> Wala po.
Ah.
Walang hinihiwa-hiwa ang tatay ko.
Nagiinuman. Dumaan yan si Eddie, ma'am, nakainom na rin. Dumaan, inibitahan nila.
Hindi po siya nakainom kasi galing siya sa bukid. At nung gab- madaling araw na kasi siya umuwi kasi nag, nagano siya, duman siya, pumunta siya sa lamay.
Okay.
Okay.
Lamay din ng kamag-anak niya. Sabi ng auntie ko.
Okay.
Tapos, hindi po.
Nakainom ba siya doon sa lamay?
Madaling araw na umuwi.
Okay.
Nag-post sila.
Post nila.
Sino ang nag-post?
Pulis siya ng Mondragon po.
Dalawa.
Dalawang sinaksak, pero isa lang sinaksak ng tatay ko. Tapos yung tama niya sa baril, dalawa lang din doon sa post nila.
Okay. Okay. So, dito sa blotter, dalawa ang natamaan ng tatay mo allegedly.
Opo.
Itong si Lito Baluyot Poso at saka si Ronel Espanyo Gongora.
Opo.
So, hindi kayo naniniwala na may tama si...
Opo, ma'am, kasi nakausap namin si Ronel.
Hindi. Oo.
Na, na, nakausap
Hindi daw siya,
Opo, ma'am,
niyo.
hindi daw siya ginalaw.
nakausap namin.
Ah, okay. So, Kap, pakicheck nyo lang po ito kung bakit nadamay. Kasi sinasabi ni Ronel, walang ginawa sa akin si Eddie.
Opo, yun po ang ano niya, kasi nakausap namin siya eh.
Opo, yan po.
Babalikan ngayon ni Corporal Gerald Bere at ni Captain Renante Dagasdas yung pag-iimbestiga nito para maging mas malalim at masuri ng mabuti kung ano talaga ang nangyari.
Yung doon po sa amin, di ba, yung sa side nila naka-blatter na. Tapos kami hindi pa.
Mm. Mm-mm.
Pumunta kami sa, ano, sa police station sa amin pa- para magpa-blatter sa amin.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero nung pumunta kami doon, ayaw tanggapin. Nung una, ayaw nila kasi daw magdudubli.
Okay. Mm. Anong ipapablatter ninyo?
Yung sa, sa, sa side po namin, ma'am.
Pero tinanggap rin eventually.
Hindi. Pumunta kami sa I A S.
Yes.
Tapos may pumunta doon sa kanila.
Mm-mm.
Sabi nung pulis, di ko kasi na ano yung pangalan niya.
Mm-mm.
Pinagalitan daw niya doon kasi ayaw nila i-accept yung, yung nga, yung pa-blatter namin sa side namin.
Mm. Mm.
Nung pagbalik namin, naka, naka-blatter na kami.
Mm-mm. Okay. Dahil pumunta kayo sa I A S.
Opo.
Captain Renante Dagasdas, pwede ba natin ipaliwanag rin kung ano ang uh, proseso pagka ganito po? Tama ba na hindi kayo ang tatanggap ng reklamo at doon nga sa I A S? Ano po ang proseso?
Yes, ma'am. Eh, kasi ma'am, pag nang kuan kasi yan, ma'am, ganitong insidente, automatic makakandak yung I A S natin, ma'am, ng motu proprio investigation, ma'am, kung may lapses ba ang pulis sa operation.
Proseso. Okay. Tama ba ako, Captain Dagasdas? Self-serving kasi kung sa inyo ipablatter kasi baka itago nyo eh.
Yes, ma'am.
Opo, ma'am.
Oo, ma'am.
Hindi naman. <laughs> Oh.
Oo.
Captain Dagasdas, siguro kailangan lang natin turuan ng ating mga kapulisan ng tamang pagsagot para hindi po kayo ma-misinterpret. Kasama yan doon sa kailangang patunayan. Kung nakainom ba, ano yung level of toxicity? Na kung twenty minutes pa lang naman, uh, mahirap nga naman isipin na nakainom na. Pero depende rin kung gaano katibay yung mga testigo. Kung meron naman kayong mga testigo, hindi rin yan iaalisin sa inyo yung karapatan na yan. Ang tawag dun sa investigasyon nila, internal affairs. So, yung sa loob mismo ng kapulisan, meron silang sinusunod na proseso, naka-restricted custody yung pulis. Ibig sabihin, kinuha ang baril niya, isa-subject yon sa mga paraffin test para makita rin yung sinasa... At saka bibilangin yung kung ilan ba, yung bill, ilan talaga ang napaputok. Makikita nila yan doon eh. Kasi para kung magtutugma ba doon sa pagdududa ninyo na may apat Pinaputok.
Tap opo.
Oo, kasi ang sinasabi nyo, may apat na tama. Dito actually, anim na tama ang nakikita.
Mhm, yes.
Doon rin sa internal investigation, ipagtutugma nila kung bakit according to the physical na picture, yung ganyan, merong apat na nakikita.
Opo, ma'am.
So ang makakatulong sa atin dyan, kung anong lalabas doon sa internal investigation na ongoing pa ha. At huwag kayong mag-alala kasi, Rio, di ba tayo, tinututukan natin yan.
Opo, ma'am.
Yes po. Actually, attorney, mayroon po tayong reporter ngayon na nasa Leyte at papunta rin po sa Samar.
Mm-mm. Mm.
So, as well, ipasama na po natin ah, itong family dito po sa tanggapan nila ah, Deputy ah, Chief of Police Captain Dagasdas.
Yes. Para mabuo natin yung kwento.
Yes.
Ulitin namin, nakikiramay po ang uh, buong Wanted sa Radyo.
Salamat.
Okay?
Salamat.